Guys, magandang hapon sa lahat. Papunta tayo ng Panabo. So, napadaan tayo dito sa Tuganay Carmen. Itong ginagawang tulay. Dinaanan lang natin, guys. This is my first time na dumaan dito na nagbukas na ang tulay. Siguro nagbukas to mga 2 or 3 Sundays ago. 2 or 3 weeks ago. So, hindi na gaano matraffic. Hindi pa talaga natapos itong whole construction ng tulay. Ito sa mga paligid niya, guys. Andyan pa ang malaki pang kulang. Andyan pa ang mga equipments nila. At saka ang riprapping, guys, dito tapos na. And banda doon, medyo tapos na rin. Puntahan natin doon sa may tulay talaga. So ongoing pa ang construction, pero ito mismong tulay eh tapos na, guys. Unlike kapag punta natin mga 2 months ago yata yon, eh hindi pa tapos. So ito tapos na ang tulay. Ayan guys, oh. Sa gilid niya, okay na siya. Yung last punta natin dito, ito sa gilid eh hindi pa tapos. Pero mismo yung sa baba, yung mga riprapping niya, eh ginagawa pa guys, tingnan niyo. Ayan. So ongoing pa rin ang construction, ginagawa pa. Pero mismo ang tulay eh tapos na. Ayan. This is a 3 lanes na tulay. Ayan guys, sa mga oras na ito, kung hindi pa tapos ang tulay na ito, eh matraffic na. Grabe na ang flow of traffic dito, masama na. Pero ngayon, eh dire-diretso ang mga sasakyan guys. So sa susunod na naman, ang next part na naman ng tulay siguro ang aayusin yung sa kabila. I don't know kung kailan magsisimula. So guys, diretso tayo ng Panabo at madali lang tayo doon, meron na tayong kukunin. So pagbalik natin, daan na naman tayo dito and dadaan tayo sa kabila na naman ng tulay.
Galing na tayo ng Panabo guys at pabalik na dito sa Carmen. O dito naman tayo dumaan sa kabilang tulay. Ito hindi pa nasimulan. Siguro next year or sooner ay ito naman ang kanilang ayusin. So sana hindi kagaya ng kabila na ang tagal na tapos. Sana pagsisirain ng tulay na ito or ayusin ng tulay na ito, eh sana guys hindi gaano ma-traffic at sana madaling matapos para hindi maperwisyo ang mga motorista. Ayan, this is the old bridge. Ayan guys, oh. Noong una, grabe ang traffic talaga dito na bridges na ito. Kaya nga sinabi nila na the longest bridge in the whole Philippines. <laughs> Kasi pagpapasok ka daw ng umaga ay lalabas ka ng tanghali. Ganun daw siya kahaba. Just a sarcasm guys. So, yun na guys, at diretso na tayo uuwi ng bahay sa Tagum. Parang merong aksidente sa unahan guys. Maraming tao kasi nasa kalsada. Tingnan muna natin kung ano ating maitutulong. Baka kailangan nila ng police or traffic investigator. Parang minor accident lang ah. So, diretso na lang tayo. Diretso tayo uwi ng bahay. It's a minor accident lang guys. And